Susan, mahirap gamitin. Yun yung quick answer dun sa tanong nyo at talagang taob ang siyanse ni Susan. Dahil nga, nandito tayo ngayon sa Pampanga, sa farm ng ating idolo na si Sir Romeo Catacutan. Ayan. Sir Romeo, tanong ni Ma'am Susan eh, at saka ni Ma'am Susie, gaano daw ba kahirap magluto gamit ang inyong giant siyanse? Kasi ito yung giant siyanse natin na 8 feet lang naman po ang tangkad, ano?
8 feet.
Ito po yung normal. <laughs>
<laughs> Una muna, good morning, good morning, mga idol. Yan, oh.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning, ang sabi ni Idol.
Ayan, tapos 30 inches po ang lapad, ano?
Oo, malapad.
So hindi lang masarap ang mailuluto dito, idol. Mas marami pa.
Mas marami, mas marami.
Ayun, saktong-sakto. Yun nga, sabi po nila dyan sa studio, magluluto tayo ng walang kamatayang sarsyadong talapia. Idol, eto.
Puro tayo talapia, walang kamatayan talapia. Ang tala.
Wala, fresh na fresh from yung farm mo dito.
Naka-apelido na po ang talapia ngayon. Ang apelido niya, walang kamatayan.
Ayun, <laughs> eto.
Anak mo na sila.
Dadaliin na natin, idol. Yung tilapia natin, again, sabi natin, freshly harvested dito sa farm ni Idol. Ipiprito natin.
Pagbigay nyo na. Pakita ko, pakita ko.
Yan. So, pag ganito kalaki yung chance mo, Idol, mga ilang pirasong tilapia ang maluluto dito?
Yan, pwede tayo sa 10, doon sa isa, pwede tayo sa 20.
Aba, yung flat.
Yung isa naman, pwede tayo sa 50. Yung pala.
Aba, may mas malalaki pa.
May parang palanggana.
Ano po itong chance na ito, Idol? Na order ninyo o pasadya?
Meron silang nakagawa pero maliit. Pero ako pinasadya ko yan para mas malaki. Aluminum yan, idol. Aluminum.
Aluminum. Saan po ito gawa?
Sa Florida Blanca, sa Valde.
Okay, ayan ah, mga kapuso, yung mga gusto magpa-customize din, pwedeng pwede rin.
Oo.
Idol, pwede mo ba mabulong magkano presyo nitong giant chance natin na ito?
Ah, ipakita ko daw ito.
Dahil naka-price yan, mga 9,000. Pero dahil idol sila, binawasan, ginawa ata ng 7,500. Oo.
Aba, may discount ha?
Oo, siyempre idol eh.
Ayan.
Baka pagka nagpunta rito yun, hindi ko pa ililibre ng talapiyang walang kamatayan, idol.
<laughs> Ay, Diyos ko po naman, lalong-lalo na po dito sa farm ninyo, na talaga namang pangmalakasan palagi ang mga lutuan, ano?
Ay, oo. Ay, oo. Napaka crispy talapia.
Saktong-sakto itong gamit na ito. Ayan, ilalagay lang natin yung, syempre, yung mga naprito pa natin kanina, ilalapag lang natin yan. Sabi nga ni Idol, hanggang 10 kasya dito.
Marami yan, idol.
Pwede pa ng 20, ano?
Yung talapia natin, dalawa isang kilo dyan.
Ay, yung malalaki po, ano?
Ah, malapad.
Mga ilang tilapia, Idol, ang nailuluto mo para sa mga bisita mo kada araw?
Pagka Sabado Linggo, idol, mga 500 kilo mahigit.
Grabe, 500 kilo.
Libre lang po yan, mga idol, libre.
Walang singil yun, walang bayad dun para sa mga bumibisita sa yung galing pa ng malalayong lugar.
Malalayo, oh, malalayo.
Mga kapuso nating food explorer.
Isipin mo, hindi, may galing ng Amerika niyan, para matikman lang ang talapia ni idol.
Saka ikaw talaga nagluluto, ano?
Ay, oo, idol.
Ayan. So yung sarsyado natin, mga kapuso, idol, eh, pag naprito na natin, saka naman natin ilalagay yung iba pang sangkap. So unahin ko na yung ating kamatis.
Mate.
Para po ma-toasted, lalabas yung kanyang romansa.
Opo.
Ay, ano ba yun? Aroma.
Aroma, aroma. At syempre yung ating sibuyas. Yan. Then yung ating bawang.
Luya.
May luya rin tayo dyan kung gusto ninyong ilagay. Syempre.
Yan, masustansya, luya.
Ayan. Ito, tip to ni Idol. Kailangan pag isda, may luya, Idol, ano?
Ay, luya, oo. Oo, para yun lang siya matatanggal, idol.
Okay. So, ayan lang natin to na yung sa akin dito, Idol, ang pinaka-hinahantay ko dito, yung medyo parang madudurog-durog yung ating kamatis.
Yung labas yung kanyang romasa.
Opo.
Ay, aroma, sorry.
Tapos yung ating fish sauce.
Hindi, ikaw.
Siyempre, yung ating isda, may timpla na rin yan.
Ay, may timpla na yan.
May asin at paminta na rin yan.
Huwag na lang, huwag na lang.
And then, maglalagay lang din ako ng konting tubig.
Bago natin prituin.
Nasa inyo na po mga kapuso kung gusto nyo pang bawasan yung mantika. Pero marami pa kami naka-reserve kasi dyan ng mga napritong isda.
Pwede naman po pagka kahit na maraming mantika, maganda. Para pagka naluto na, pwede mo naman tanggalin yung mantika na yun para magamit ulit.
Yes. Magamit pa ulit. Panggisa. Tapos idol, curious lang kaming lahat kasi bakit ba naisip mong gamitin itong pangluto?
Ayan, kung dahil sa dumarami ang bisita, dumarami, marami tayo napapakain, kaya kung may mas malaki pa niyan, baka mag-i-invest pa ako mas malaki yan.
Baka <laughs> saktong-sakto. At saka maganda yung itsura, no? May shock value talaga.
Oo, may pinagagawa pa ako doon na lutuan, na malaki.
Idol,
Nag-aantay sa mga bisita mo ditong paparating.
Para, oh, hindi nagkakasya kasi dito eh, yung iba.
okay ka naman.
Yan ang masarap na problema, idol, ano?
Ay, number one, yung makain tayo ng kapwa tao natin, para meron rin natin pinakain ng ating Panginoon.
Oo. Totoo. At ito, idol, part lang ng finishing touch natin. Siyempre, hindi magiging sarsyado ito kung walang itlog.
Walang itlog. Yan, itlog na walang kamatayan.
Yeah.
Yan.
And we are very pleased to say, nagaling din sa farm ni Idol yung gamit natin itlog dito. Talagang kompleto, ano?
Kompleto yan, idol.
Kompleto tayo dito.
Wala ka nang bibilin dito. Meron pa tayong bagong katay na ano dyan.
Mga manok.
Manok at saka ano.
Tapos syempre naglagay nga rin pala ako ng ating pechay.
Pampaganda ng ano. Tsaka gulay na.
Gulay po na kwan. So after siguro few minutes, eh eto na yung magiging itsura niyan mga kapuso. Syempre kagaya kasing sarap nung niluto ni Ma'am Susan dyan sa studio, yung ating sarsyadong talapia na walang kamatayan nga. Sabi mo may bago na siyang last name.
Pasyal po kayo dito, Ma'am Susan, para matikman nyo yung talapiyang walang kamatayan at ma-relax kayo, mga idol.
Oo nga. Si Ma'am Susan saka si Ma'am Susie.
Unang hirit.
Ayan.
Yan, unang hirit. GMA, yan. Eh, tikman na natin.
Idol, syempre.
Siyempre, yan.
Syempre.
Yan na, laging tumitikim.
Ayun, oh.
Diyos ko. Ito,
Sama na natin yung sibuyas at saka gulay.
yung gulay. Tsaka yung petsa natin, nagdadagdag din ng kulay dun sa presentation.
Ah, at saka lasa.
Ayan, sige. Winner. Woo!
Panalo.
Mga kapuso.
Para lutong-lutong ano, lutong-lutong Kapampangan.
Lutong yun. Eto mga kapuso, mga Higanteng Food Adventure. Siyempre, dito nyo lang yan masasaksihan sa inyong pambansang morning show kung saan laging una ka.
Unang hirit.
Hirit!
Kain daw. Kaya panghalo mo yan.
Good morning, good morning.
Tuloy lang.